May sariling mansion, sports car collection, at armored vehicle na parang sa military? Pero totoo nga ba ang chika na bilyon-bilyon na ang net worth ng hari ng indie films? Sa video na ito, ilalabas natin ang lahat mula sa mga pinagdaanan niyang hirap hanggang sa pag-angat niya bilang isa sa pinakamayayamang artista sa Pilipinas. Ready ka na ba ma-inspire at ma-shock? Pero bago ang lahat, like and subscribe ka muna para updated ka sa mga future videos gaya nito. Before the fame, fortune, and fast cars, Rodel Nacianceno aka Coco Martin lived a very different life. Hiwalay ang mga magulang niya. Pinalaki siya ng kanyang lola sa Novaliches. At bata pa lang, sanay na sa hirap, tumulong sa gastos, natutong magbanat ng buto. Nag-aral siya ng hospitality management sa NCBA, pero kahit graduate, hirap makahanap ng trabaho. Kaya ano ang ginawa niya? Nag-flyering sa mall, nag-waiter, naging extra sa mga commercial. Lahat para lang may maipantustos sa araw-araw. Hanggang isang araw, pumasok siya bilang extra sa isang comedy show ni Joey De Leon. Doon siya napansin at napasok sa indie film world. First major role? Masahista. Isang bold film na kinabahan din siyang tanggapin. Pero worth it. Award-winning agad. Local at international. Canada, France, name it. Dala ang pangalan ng Pilipinas. Pero hindi siya agad bumalik. Nagtrabaho pa sa abroad, janitor, hardinero, dishwasher, tagabenta ng bote. Lahat pinasok niya. Pagbalik niya sa Pilipinas, sunod-sunod na indie films ulit. Tirador, Daybreak, Service, parangal dito, parangal doon. Pero goal niya, makapasok sa mainstream. Una sa GMA sa Daisy Yates at sa male group na The Studs. Pero real break niya, nang napasama sa Tayong Dalawa sa ABS-CBN. From kontrabida to lead roles, Coco was unstoppable. Juan de la Cruz, Walang Hanggan. Ikaw Lamang, FPJ's Ang Probinsyano. Batang Quiapo, kahit 7 taon sa primetime, hindi nagsawa ang viewers. At ngayon, from indie actor to multi-property owner and car collector. Mansion sa Quezon City worth 120 milyong piso. May sariling compound pa para sa pamilya. Casa Milan Estate with a luxury resort vibe, tropical theme, at designer interiors. Ang kanyang car collection? Tesla Cybertruck, 17.5 million pesos. Toyota FJ Cruiser, 2.2 million pesos. Jeep Wrangler, Call of Duty Edition, 3.7 million pesos.
Land Cruiser 300 Series, 4.4 million pesos. Brabus Mercedes G63, 11.3 million pesos. Ford Mustang, Dodge Challenger Hellcat, Shelby GT500, totaling over 70 million pesos. Incas armored car, bulletproof, bomb-proof, with night vision, 22 million pesos. And yes, may big bike collection pa siya, Ducati, BMW R90, Honda Rebel, Royal Enfield. Lahat ng brand na pangarap ng riders, meron si Coco. According to reports, as of 2024, Coco Martin's estimated net worth is at 1 billion pesos or more. At kung pagbabasehan natin ang lifestyle niya, walang duda, Coco made it. Pero ang pinakaswak dito, hindi niya kinalimutan ang ugat niya. Pinagawa niya ng bahay ang nanay at tatay niya. Magkahiwalay pero magkatabi. Doon mo makikita na kahit mayaman na, hindi yumabang. So, ano sa tingin mo? Deserve ba ni Coco Martin ang status niya ngayon bilang isa sa mga pinaka-successful at posibleng billionaire na artista sa bansa? Comment below. I-share kung inspired ka rin sa journey niya. At kung gusto mo pa ng mas marami pang kwento ng tagumpay sa mundo ng showbiz, like and subscribe for your weekly dose of real, raw, and rich celebrity stories.